Ayan o, lagay ko ng isang kutsarita. Ayan, tapos ng isang kutsarita, dalawang kutsarita na sumog. Basta ako sunog, okay, 2 teaspoon, dalawang teaspoon kutsarita na ano. Tapos, lagay ko ng dalawang teaspoon din, dalawang teaspoon din na asukal. Tapos, lagyan ko siya ng mainit na tubig sa thermos. Yung papaboil lang siya. Gusto kasi ng kape, guys. Tapos yung ng one, Hong Kong. Kasi mga kaya kailangan ng kape. So, guys, ang aking kape, tapos kakatawa lang siya, ano. Mamaya makakasya na yung, ano, malalabas siya ng, mamaya lalabas na ang lasa. Ito ang aking lunch dahil ako'y mag-isa lang. Namiss na naman ang aking mga amo, kaya nag-isip na naman ako ng aking makakain na masarap. So ito ang naisip ko kasi kanina nasa palengke ako, nakalimutan ko ako lang pala mag-isa, kaya nakalimutan ko bumili ng aking ano, pagkain. Kaya ito na lang, kamatis, sibuyas na maliliit, kamatis, tsaka alamang, bagoong alamang. So yan lang ang aking lunch, guys. Maraming kanin na naman ang mauubos ko dito. Ang masakit, ayan, lagay na natin ang ating alamang. Diba? Ayan o, isang kutsarang alamang, kutsarita alamang. Itong alamang na ito ay luto na. Bigay sa akin ng aking kaibigan. Eh, titikman natin. Ayan. Naluto na niya yan. Kaya, konti na lang ang luto niya. Ano ko na lang, para lang malasahan yung kamatis at sibuyas. Ayan. Serve na ang ating lunch, guys. Konti lang naman. Yan lang naman ang ating ito. Lunch, simple lang. Ayan. O, diba? Bongga. Pagkain Ilocano naman, guys, ang aking napiling ulam ngayon. Lunch ko. So, yan guys. Ito na. Tcharam! <laughs> So, ito na guys ang aking ulam. So, ayaw kong masayang naman ang aking, yung nakadikit doon sa frying pan ko. Kaya dito ko na isasangag. Actually, itong kanin ko, in-steam ko na yan. Na-reheat na yan. Pero, gusto kong hindi masayang yung kuwan, nakadikit doon sa ano, kawali. Kaya, isangag ko ulit dito para may lasa yung kanin at hindi nasayang yung dumikit doon, o, diba? O, ando dun na. Kahit hindi na ako mag-ulam yan. O, diba? Ang sarap talaga. Masarap talaga ang aking ulam. Ayan. Ayan ang aking ulam. Baka hindi ko na maulam lahat yan. Ano na lang, ulam ko na lang mamayang gabi pag hindi ko maubos. Sigurado hindi ko yan maubos kasi ano yan eh, maalat eh. So yan guys ang aking pagkain. Kain na.
Sino kaya makaka-relate dito sa aking pagkain? Wala yung aking mga amo. Kung ano-ano na lang naiisip ko pagka walang aking mga amo. Yummy. Busog-lusog na naman to. Hindi na ako nagluto ng kanin. Rinihit ko na lang ito kasi ayaw kong baka magdagdag pa ako ng kanin ko. Sobra na akong mataba. <laughs> Iko, okay, okay. Okay itong ano ko. Kape ko. Kahit pag-uwi ko sa Pilipinas, gusto ko magkape ng ganyan. Ayaw ko na ng Nescafe. Sumasakit ang aking sikmura. <laughs> Sarap. Yan ang rice coffee. Libre. Kukunin mo lang dyan sa, ano, sa niluluto mong bigas. <laughs> Ayaw ko na talaga magkape ng kwan, ng yung mga 3 in 1. Nakakasakit ng sikmura yun sa akin. Ayaw na ng tiyan ko yung kwan, yung 3 in 1. Kaya magbigas na lang ako, 2 in 1 na lang. <laughs> 2 in 1 na lang. Asukal na konti lang, tsaka, oh, bigas. Oh, di ba? Wala ka nang binili. So yan guys. Tapos na. Pagka ulam ko na naman mamayang gabi ito, kasi masyadong marami na. Kunti lang, pero hindi naman pwedeng papakin ko yan kasi ano yan, maalat. So, yan guys. See you tomorrow sa aking day off. Day off namin bukas. Pagkatapos ng aking pagtatrabaho kasi meron tayong ano, meron tayong gagawin bukas. Magtatrabaho tayo, maghanap buhay tayo muna bukas. Pagkatapos ng hanap buhay, kita-kits tayo sa park. Bye-bye. Thank you. Paki-like naman ang aking video, guys, please. <laughs> At paki-subscribe naman ang aking YouTube channel, Evangeline Mix Channel. Salamat. Thank you. God bless. Bye.